Hello! Good morning sa ating lahat. Good morning po sa lahat po ng nakapanood ng video na to. Diba? So by the way, I'm Carl Adrian. Isa din po ako sa magturo din sa iyo. So ako, dati lang din po akong empleyado lang din. Isa po ako sa natulungan dito sa ganitong opportunity. And gusto ko lang din pong ipapakita sa inyo na sobrang successful yung event po namin kahapon sa McDo kasi ang daming naka-attend. Punong-puno yung event po natin. Punong-puno yung venue po natin dun sa McDo na sila po yung mga bagong natutulungan namin na magtuturuan sila paano magkaroon ng cash flow o pagkakitaan dito sa social media natin. Ang daming naka-attend, ang daming mga tricycle driver doon, ang daming mga estudyante, mga tambay, mga empleyado na naka-attend sa event po natin. So marami din po mga nanay, mga tatay nga naka-attend po doon sa event po namin na tuturuan sila, diba? So tuturuan sila paano sila magkaroon ng negosyo or another source of income na papasok sa kanila ulit, 'di ba? So tuturuan sila na magkaroon ng another source of income, dagdag po income para sa kanila, 'di ba? So ang dami po nating mga natutulungan. So meron akong ipapakita sa inyo ngayon and hopefully mapanood mo tong video na to.
Is that only proof? And this is when the moments turn to memories. And this is when the future gets so clear to see. And this is when tonight becomes a masterpiece. And this is when the moments turn to memories.
O, di ba? So grabe, sobrang ganda yung mga napanood mo doon sa video natin. Kahit konting video lang po yon, pero ang dami pong naka-attend, ang daming na, mga natutulungan na pwede pa palang makuha nila ulit yung mga pangarap nila na akala nila na hindi na nila makuha. Diba? So ang daming mga estudyante nakapasok doon, ang daming mga walang-walang trabaho naka-attend po doon, mga merong mga nanay, di ba? So sila po yung mga naka-attend kahapon sa event po natin sa McDo. And hopefully po, sa lahat po ng nakapanood ng video na to, kung ikaw din isa kang empleyado, estudyante, or empleyado ka dito na matagal na, or even isa kang O F W ngayon, I know na nasa malayong lugar ka, pero naghahanap ka ng opportunity na makatulong sa'yo. Diba? So this is the right opportunity na pwede mo po ang gawin habang nandyan ka po ngayon sa ibang bansa. And kung ikaw din, isa kang empleyado ngayon na matagal na dyan, mga ilang years ka na po dyan sa trabaho mo, araw-araw mo yung ginagawa, sinisipagan, pero wala pa rin nangyari. Diba? So I know itong opportunity na to, kung nakita mo tong video na to ngayon, diba? So excited po ako na ikaw naman yung next na matulungan po namin na mabigyan ng napakagandang resulta para sa family mo. And again, sa lahat na nakapanood ng video na to, kayo na po yung next na matulungan po namin.